What a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.
Ayun mga bay, andito naman tayo ngayon sa Pyalitan Falls. Dito naman natin susubukang maligo kahit malamig mga bay. At dahil bihira lang tayong makabalik dito sa lugar namin, susulitin natin kung ano mang meron dito. Ipakita ko sa inyo kung anong meron dito mga bay. Kung nakita niyo yung isang falls na pinuntahan na namin, yung tagbibinta, ito naman ay parehong falls pero magkaibang itsura. Kung yun ay ginawang resort, ito naman ay ano pa, virgin forest pa siya. So, ito mga bay. Yan.
Oh, grabe ang lamig. Oh, grabe ang lamig mga bay. Kita niyo yung hagdanan? Paakyat. Hindi lang yan, meron pang pinakamataas dun sa ibabaw niyan. Yan ang falls dito. Kakatakot yung hagdanan mga bay. Kasi bakal, madulas. Sana makasya ako. Yan. Kasya naman. Sa awa ng Diyos. Hmm. Hmm. Grabe. Hirap ng daanan. Oh. Hiningal ako mga bay.
Oh. Oh. Tingnan niyo mga bay. Sulit. Sulit ang punta natin. Wow. Di ba?
Ang sarap ng bawal.
Oh. Sulit. Taas, di ba? Ah, hingal. Hingal yarn. Hingal yarn. Oh. Di ba? Oh. Oh. Nandito na kami mga bay. Oh. Hingal, grabe. Oh.
So yun mga bay, at ito susubukan nating akyatin doon. At ang ginamit ko ay action cam na naka waterproof resistant para iwas basa yung gadget natin. Ah, ito mga bay, dahil maliligo tayo doon sa falls mismo. Ah, yung susubukan natin gaano kalakas yung current doon sa hulog ng tubig. So meron pa yung nakitang ano mga bay, ah, talangkang ilog, talangkang gubat. Ayun. Uh, yan mga bay, pwede mong ulamin yan pagka nakarami ka niyan. Pero pagka nag mag nag-iisan lang ay pakawalan man lang, sayang naman. Dadami pa yan. Yun mga bay. Ang linaw ng tubig dito mga bay. Pwede mong inumin sa linis dahil wala ng tao sa taas niyan. Puro gubat na yan. Gubat na gubat, wala ng mga tao. Kung meron man, mga hayop na lang siguro mga tumatawid dyan ba. Kung tao, bibihira. Dahil gubat na gubat talaga yan. Kung gusto, pagka nauhaw ka, pwede ka uminom dyan. Malinis yan, one hundred percent. Yun mga bay, sobrang lamig ang tubig talaga mga bay, grabe. Dahil ano nga ito, gubat na nga at maraming kahoy, yung hangin, yung tubig, sobrang lamig para akong naligo ng ano, ice tubig, ice water. Yan. Ito yung pangalawang falls mga bay, kasi yung una, yung inakyatan yung may hagdanan. Ito yung pangalawa, maiksi lang siya. Uh, sarap maligo dyan, medyo malalim hanggang bewang yan dyan. Tapos, para makaakyat sa taas, kailangan umakyat dyan sa lubid. Yan, kailangan masubukan natin yung resistensya natin sa pag-akyat niyan. Yan, mga bay. Hirap na hirap ako dahil gawa ng may hawak akong kamera. At hindi ko ma naisip na i-off muna yung kamera.
Yan, akyat lang. Medyo may kataasan konti. Pero okay lang, kaya naman. Hanggang sa makarating ka sa taas. At makikita mo yung napakataas na falls mga bay. Yan yung ano, oh. Diba? Ang ganda. Sulit na sulit talaga yung pag-akyat mo dyan. Kahit sabihin mong nakakahingal, nakakapagod, ay sulit na sulit naman. Kita mo yung view. Virgin Forest talaga yan mga bay. Wala talagang mga ano yan, walang kabahayan, walang mga tao na ano. Yan. Yan mga bay, napakagandang tanawin, napakagandang view, bibihira mapuntahan. Yan, napakaganda oh. Sobrang taas mga bay. Grabe. Yan. Yung hulog ng tubig, may dalang hangin na napakalamig. Kaya hindi ka pa makalapit sa tubig, eh lalamigin ka na. Grabe ang lamig. Yan. Wala man siyang lalim, hulog lang siya ng tubig. Pero okay na mga bay, napakasulit, napakagandang tingnan tong ano, falls na to. Ah, siguro ito yung pinakamataas na falls dito sa Maragusan. Yan. Ang tawag dito ay Pyalitan Falls. Yan mga bay.
Hindi nakatiis sa lamig, kaya hindi tumagal. Walang effect yung Tanduay. Kaya ito, oh, uuwi na kami. So, yun lang mga bay. Salamat sa pagsubaybay. Wala nang nakalimutan, tingnan mo. Ha? Kailangan ka lumusot muna dito bago ka makaakyat. Ah, hirapan ako ah. Off ko muna.
Ay mga bay, ito yung dinaanan namin, no? Landslide. <laughs> Ano, landslide. Tignan mo yung gagawin ni Papa. Tignan niyo gagawin ni Papa. Eh! Ay.
Teka.
Huwa tan, huwa diha tan. Di, lapit mo, tapos.
Hala ka.
Tara, tara, tara.
Yeah.